Aries, sa impluwensya ng kalikasan, ang Aries ay matapat sa trabaho at mas gustong magtrabaho ng mag-isa kaysa humingi ng tulong sa iba. May talino at hindi kayang suhulan ng pera, laging may plano sa bawat kilos upang maiwasan ang suliranin. Sa tahanan, maalaga sila sa pamilya, lalo na sa aspeto ng pagkain. Ngayong araw, may kaluwagan ang Aries sa paglabas ng pera ngunit sa gabi, hinahanap ng katawan at isipan ang pahinga, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus. Ang Taurus ay may hilig sa masasayang usapan sa tahanan at masinop sa trabaho upang magkaroon ng matatag na kita. Hindi nila gusto ang mga usapang may lagayan o pagmumura, lalo na sa bahay. Sila ay matyaga sa pagtapos ng mga gawain at may paninindigan sa kanilang mga sinasabi. Hindi sila basta-basta nagpapadala sa tukso, lalo na sa usapin ng pag-ibig. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, tahimik na araw ang nais ng Gemini, at mas gusto nilang kumilos kaysa makipagsalita. May masungit silang ugali pagdating sa mga biruan tungkol sa pag-ibig, ngunit maalaga sila sa kanilang pamilya, lalo na sa aspeto ng pagkain, masipag at masikap sa lahat ng ginagawa. Hindi sila madaling magselos at laging nagtitiwala sa kanilang minamahal. Palaging may ipon ang Gemini para sa oras ng pangangailangan, at malambing ang kanilang pag-ibig. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer ay disiplinado at hindi tumatanggap ng suhol. Mas pinapahalagahan nila ang perang kanilang pinaghirapan kaysa sa mga biglaang kita. May mataas silang pamantayan sa trabaho upang masiguro ang asenso ng buhay. Bago kumilos, laging may plano para masiguro ang positibong resulta. Sa pamilya, inuuna nila ang kasiyahan at may buong tiwala sa kanilang minamahal. Ngayong araw, at malambing at matipid ang Cancer. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo, sa gabay ng kalikasan, ang Leo ay may ugaling mapanuri at maingat.
Bago kumilos o magsalita, siguradong may plano upang maiwasan ang anumang problema. Mahalaga sa Libra ang pagmamasid sa mga tao upang walang maging kaaway. Ayaw nilang humingi ng tulong sa iba upang maiwasan ang pagkakaroon ng utang na loob. Sa tahanan, laging maingat ang Leo, lalo na sa kanilang mga sinasabi upang laging manatili ang magagandang vibes at swerte sa bahay. Hindi rin sila madaling magtiwala, lalo na pagdating sa usaping pera. Ngayong araw, ang kalikasan ay nagbibigay ng payo na maging matipid sa paglabas ng pera. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo, ang Virgo ay kilala sa pagiging maunawain at may matatag na prinsipyo, hindi basta-basta nabibili ng salapi. Mahaba ang pasensya ngunit may itinatagong katapangan at disiplina. Laging masaya sa kanilang mga gawain, para sa ikabubuti ng pamilya, tapat sila sa lahat ng ginagawa, kaya't patuloy na umaangat ang kanilang kabuhayan. Kapag may nasabi, pinaninindigan nila ito at hindi kayang mabayaran ng suhol, may isang salita at hindi nagpapautang ng pera, lalo na para sa pamilya. Ngayong araw, hinihikayat ng kalikasan ang Virgo na maging matipid, ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra, ang Libra ayon sa galaw ng kalikasan, ay magiging mapanuri ngayon, ang mga mata at isipan ay laging handa upang maiwasan ang anumang suliranin. Kapag nagsalita, ito'y direkta at walang paligoy-ligoy, lalo na kung nasa tama, mahaba rin ang pasensya nito, lalo na sa pamilya, upang mapanatili ang kapayapaan sa tahanan, disiplinado at hindi basta-basta nakukuha sa suhol o pakiusap, lalo na sa mga usaping moral, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio, ang Scorpio ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay may mahabang pasensya ngayong araw, lalo na sa trabaho at sa tahanan, dahil tahimik na araw ang nais nito.
Pagdating sa pera, wala sa isipan ng Scorpio ang magpautang, ngunit handa itong tumulong sa mga magulang kapag kinakailangan. Maaaring maging sensitibo rin ito, lalo na sa mga kritisismo, at hindi interesado sa mga usapang kaberdehan o tuksuhan tungkol sa pag-ibig. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay may malasakit sa pamilya ngayong araw. Kung may nasabi sa kanila, tiyak na gagawin ito para mapanatili ang magandang relasyon sa tahanan, sa trabaho. Malakas ang loob ng Sagittarius at hindi ito madaling abalahin ng mga gawain ng iba. Minsan, may mapangahas na pananalita ito kapag may nakikitang maling gawain ng ibang tao. May pag-aaruga rin sa kalusugan ng pamilya para sa ikabubuti ng kanilang kalagayan. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn, ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay may matibay na loob at mahabang pasensya, lalo na sa pamilya. Ginagawa nito ang lahat upang mapanatili ang magandang enerhiya sa tahanan. Hindi ito madaling matukso ng pera o impluwensya ng iba at laging sinusunod ang tamang landas ng pamumuhay. Maaruga rin ang Capricorn pagdating sa paghahanda ng pagkain ng pamilya upang tiyakin ang kanilang kalusugan at kaligayahan. Buong tiwala ito sa pagmamahalan at hindi basta-basta magseselos. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius ayon sa galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay may likas na masinop na ugali pagdating sa trabaho, na nagiging daan para sa patuloy na pag-asenso, lalo na sa pamilya. May pagkatahimik ang Aquarius at mas pinipili nitong magtrabaho ng maayos kaysa gumawa ng mga bagay na hindi nag-iisip. Kapag may sinabi, tiyak na gagawin ito ng may paninindigan, lalo na pagdating sa pamilya. Hindi rin mahilig makisama sa mga hambog at mas nais pang magtrabaho o magpahinga kaysa makipag-usap sa ganitong klaseng tao. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Pisces, ang Pisces ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay may maingat at matalas na pananalita ngayong araw. Maayos kausap ang mga taong hindi mayabang, ngunit mabilis na umiwas kapag mayabang ang kausap. Sa trabaho, hindi ito nagpapabeya sa mga gawain at kapag nagsalita, laging may paninindigan, lalo na kung nasa tama. Gayunpaman, maaaring makaramdam ng pagdududa sa larangan ng pag-ibig at pera sa araw na ito, kaya mag-ingat sa mga desisyon, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.